O dara bangko, perting ligaw na, bisan pagibunal, di gyud mabawi. Kung gusto mo mga sudanan sa bulingon nga mga baho-baho na, naa tay baligya, naa tay mga baligyang planggana. Kung kinsa tong gustong na ipangkas diha, pwede kas, pwede pod utang. Unsa pa inyong hulat, mga suki, gawas na mo dire.
Uy, suki, ilatag na dire kay akong pilian.
Oh, wala problema. Suki, pili ilang. Pati mga likunan ni, dili ka magmahaya niyo.
Uy, suki, pwede naman yung daana. Isa may mapalit ani pangit naman nagpurma.
Daan lang ni siyang porma, suki, pero perti gining liguna. Bisan pagsakyan ni tagpila ka kilo, di gini maunsa. Ayaw pagtanaw sa hitsura, suki, tanawa iyang quality kay perti ginaliguna.
Pila may isa ni suki?
Kini sa suki, pwede ni siya og 100. Kini 100 ra gyapon ni. Pero kining isa kay perti man kining original ah, tag 150 kini siya.
Ah, mahala pud ana suki oy. Antag way mamalit si mo kay perti day nang mahala.
Kani gyud siya nga presyo, suki. Dala na mo na sinuruyan ako kay di biya ni magbaktas-baktas magpasan-pasan na niya. Mubaligya ra kag brato kayo, lugi kay ko.
Ah, di ko ganahan ng bangko ni mo suki oy.
Sos nimo, suki. Di man ay kaganahan gipapili-pili pa ka diri, gilangay-langay ra ko nimo ba.
Kana suki.
Asa kini? Ay oh, basin kini may bagay sa imong suki.
Usa man na nabaligya, suki?
Kini, suki, pwede naman nimo utanganan og bulingon. Kining planggana pwede po ni himuon nimong labhanan. Nighuman nimo panglaba, suki. Naa tay hangir nga pwede nimo ka hangiran sa imong mga gamit nga gipanglabhan.
Ah, kanira kong bangko ako ah, murag wala man ko kauyon ana.
Gikapoy na kong explain nimo, suki ba. Unsa man gyud papilion ta ka kining utanganan sa bulingon og planggana or kining bangko?
Kana lang bangko ako ah, suki.
Asa man nimo ani, suki? Kining tag 100 o kining tag 150?
Wala man ko kaangay ana tanan, suki. Basin nakapautang kag kwarta dira, suki. Pautangan na lang ko be. Ikaw, Jill ba? Tripan jud mo nang namaligya dira ba?
Ay oo, nagapautang po ko kwarta, suki. Kuan lang, 2% lang, suki.
O GL, unsa na mo ang pud na imong utang-utang dira, GL? Guste, kung di ta kautang, unsa may palit atog sudan?
Unya kung pautangon ta ka, kinsa may mobayad ani?
Ako, suki, kay abroad man ko mama, mangayo ra ko sa iya ha.
Ay sus, walay problema. Approve na ka ditso. Abroad man day imong mama. Unya kanus man ko maningilan nimo?
Ugma, suki, mobayad ko kay magpadala man si mama ugma.
Arao, basta ha, balikon ta ka ugma.
Tete, kung maano itong lektura, ingna na, gidala ko ni mama sa abroad. Awa lagi, tuga-tuga kag pangutan niya, ako ra day patubangon nimo.
Ayo, maningil ko. Asay mong igsuon day?
Gidala ni mama sa abroad, boss oy.
Na, pastilan. Kanus man siya mauli?
Kaysa boss kay ako sang pangutanon. JL, karasada ka mo uli. Wala man kay klaro te ay, kusog ra ba ka mo kaog sudan ha?